Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-four of Summer Year two. Ang current funds ay thirty-three three hundred thirty-nine thousand five hundred thirty-three gold at ang total earnings ay two million five hundred twenty thousand eighty-six gold. Ngayon, gumising na tayo, uminom tayo ng tsaa. Basahin natin. Birthday ni Willie today. Ano ang weather report for tomorrow? It's going to be clear and sunny. Fortune teller. The spirits are very happy today. They will do their best to shower everyone with good fortune. Queen of Sauce. Bread. Ayan. Pupunta tayo ngayon sa ano. Ilagay natin lahat muna dito. Mga dapat ilagay. At dito rin. Ayun. Ang gagawin natin. Diyan natin lagay yan. Gusto ko rin bigyan si ano ng gold. Yun na lang ang regalo ko kay ano. Kay Willie. Tapos gumawa tayo ng isang totem. At eto, gumawa tayo nito. Yan. Punta na tayo sa beach. Nahabol natin na makakuha tayo ng ano eh. Meron ba dito ang ano ko? Baka may forage. May forage ba rito? Wala, walang forage. Regaluhan natin si Willie ng gold bar. Do you like a, lo-, a gold bar, Willie? It's your birthday. Uy, love niya. That's very kind of you. I love it. eight over eight, oh. Ngayon, kainin natin tong pumpkin. Ay, hindi. Meron tayong ano rito. Meron pa ba tayo? Ito. Sonar. Ay, hindi. Aha. Ito. Lagay natin dito. Baba natin. Mga hindi kailangan. Yan.
Baka kulang pa yung ating ano, para hindi na tayo. Kainin natin tong Lucky Lunch. Talagang lucky-lucky na tayo. Kuha natin yung octopus. <clears throat> Sana makuha natin, mabingwit natin yung octopus. Perfect. Sonar ulit. Hinga natin to rito. Max. Perfect. Dalawa agad. Red mullet. Octopus yung kailangan natin. Perfect. Flounder. Sarado si Pierre kasi Wednesday. Perfect. <clears throat> Halibut. Ilagay ko octopus to. O ba ay octopus? Makukuha ba kita?
Malikot siya. Tsaka lagi siyang punta ng punta sa baba. Yes! Wow, dalawa pa. Ang saya naman, di ba? Subukan pa natin mamingwit. Baka makakabingwit pa tayong octopus. Ay, hindi pala tayo mamimingwit kasi marami tayong gagawin. Ito, lagay natin dito. Ano ang kailangan natin? Iwan na natin itong mga to dyan. Tapos, pupunta tayo kay ano, paayos tayo ng, pabuksan natin lahat yung, inom tayo nito. Ito, lagay natin dun. Inom tayo. Punta tayo kay Clint. Let's go to Clint. Kay Clint, Clint, Clint. Parang lucky lunch. Uy, lucky tayo. Dito. Are we lucky? Yes, we're lucky. Ayan, pa-process natin ito. Pabukas natin. Dumami pa lalo. Uy, meron tayong going home. Coffee. Escargot. Uwi na muna tayo. Dami natin dala. At dito na lang. Ah, dito, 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 dito. Uwi na tayo. Ay, mag-aayos tayo ng bahay eh. Ang gagawin natin, ito, lagay natin dito. No. Tapos, ito, lagay natin dito.
Anong kailangan gawin? Yung mga ano, lagay natin dyan. And then, yung coffee, lagay natin dito. Ano pa? Mga pagkain dapat nandito eh. Aha. Ito, alisin natin. Ano ba yung ano rito? Alisin natin tong isa. Lagay natin yan doon. Tapos, eto. Lagay natin. Ayan o. Hello, Snowy. Lagay natin lahat to. Lagay natin ng tubig. Kunin natin to. Ah, yan. Sa loob na lang sila. Sa loob na lang to. Mga alahas, lagay natin dito. Diyan yan. Lagay natin dito. Kasi mga food, pwede na ngayon ilagay dyan.
Yan. Lagay natin. Isda. Grape. Orange. Itong salmon berry, lagay na rin natin dito. Rhubarb. Orange. Ayoko na ilagay itong pale ale. Ito na lang. Lagi nag-aano eh. No. No. Itong pale ale, lagay natin dyan. Tapos dyan. Dito natin lagay yung mga yan. Ito dito. Yan. Six days. Wala na tayong pwedeng itanim. Pwede natin kunin to. Ito na lang yung ipapapalit natin. Okay. Okay. Ito. At lagay natin. Ano ba meron dito? Pwede tayo tanim ulit nito.
Talagay natin. Malaki na ba yung mga ano? Uy, lumalaki na yung ating ano. Lagay natin. Para tapos na. Baba natin to. Ito yung lalagay natin dun sa mga ano eh. Yan. Ayan. Pumunta tayo dito. Inom tayo ng isang isa nito. Isang tasa. Tsaa. Lagay natin to. Kapalit nitong mga to. Ito pa. Ito. May kulang pa tayo dun. Wala na tayong mailagay. No. Dapat yata ito. Lagay natin ito. Iuwi mo na. Ah, hindi. Ito, ilagay na natin dito. Yan. Ah. Tapos yung mga isda, tungkol sa isda, lagay natin dyan. Ah, wala na.
Balik tayo. At, ano pa? <clears throat> Wala na pala tayong ano. Ay, meron pa pala tayo ditong kukunin, no? Yan. Inventory is full. Hindi natin muna dyan. Itong mga yan. Yan. Hindi natin dyan. Ito. No. Pwede ba tayong gumawa ng isa pang ano? Kulang ng gold. Isang gold. Kung gagawa tayo ng isang gold, ayan. Baka naman nandito yung hinahanap natin. Ayun.
Ay! <laughs> Kainis naman tong bat na to. Yan, patay. May kulang natin. May kulang pa tayo eh. Dito natin ilagay yung may kulang dyan. Ayan. Ito pati. Oh. Tapos punta na tayo sa okay. Tingnan natin. Ano ba to? Si Linus. Binigyan tayo ng pagkain. Okay. Ito, lagay natin dito. O, dito. Diyan. Ah, dito pala. Ngayon, ang gawin natin, lagyan natin to lahat ng fruits para bukas. Meron tayong fruit. Lagay natin dito. Puro pang summer dito eh. Summer. Pasok natin. Ay, yung mga isda na ano. Ayan. Tapos, dito yung Gawa tayo ng beer. Ito dito. Beer. Wow. Yan, nakagawa na tayo ng beer. Hmm. Ay, dito pala dapat yung dyan. One, two, three. Wala, alas dose na. Coconut. Pickled wheat. Lagyan natin coconut dyan. Pwede pa bang gumawa? Um, ito, oh, six. Gawa tayo niyan. Bukas na lang natin lagay. Matulog na tayo. <laughs> Go to sleep. Yes. For day twenty-four of summer year two, kumita tayo ng fifty-nine thousand three hundred ninety gold.